Hear and obey. Obedience is important for those who follow Christ. Why obedience is important for those who follow Christ? Obeying God's word shows our love for God. Yung pagmamahal sa Diyos, hindi lang sa salita. Yung pagmamahal po natin sa Panginoon, hindi lang sa pakikinig lang ng ating mga naririnig na mga mensahe po niya. Ang mas tinitignan ng Panginoon, yung tamang pagsunod po natin. Doon natin mas nai-express pala yung pagmamahal po natin sa Kanya. Obeying God's word is better than sacrifice. We obey God in order to bring pleasures to Him and not to impress Him or to win His approval. Obeying God's word brings blessing. Amen. Yung mga naghahangad ng blessing, ng pagpapala, ng pabor ng Diyos, ang susi, yung tamang pagsunod po sa Kanya. And our declaration this year, that this year is a year of unusual revival, year of divine increase, year of supernatural or miraculous favors, and year of supernatural breakthroughs. Hindi ho natin mararanasan ito kung hindi tama ang kondisyon ng ating mga puso.